Hello everyone, it's Karunungan ng Diyos, si Kitty Net Martial Arts. So, <laughs> dito po tayo ngayon sa ilog, observing uh, the nature, no? So, yan, magme-meditate po tayo. Yan, so, pakilala ko lang uli. Uh, ito po ang kinilalang tambal uling baging dito sa amin. So, marami pong tambal uli. Isa po ito. Yan, so, kukunin. Ito ang ano. Yan. Dali na! Yung mga aso ko sumama. Rocky! Goldie, dali na. Dali. So, yan. So, ang tambal uli po yan. Yan po ang maging itsura niya. Pero siyang, para siyang yung may taga ng ahas yun. Oh. Yan po. So, ito isang uri ng tambal uling baging. So, pakay po natin dito eh, maligo at saka of course mag-meditate ng kaunti. Sumama to mga maliliit kong aso. Dire kilid nak, dira, dira, dira kilid. Gisoon. Yan. Ngayon pa lang yan. Ngayon ko lang yan sinama dito. Ali, ali, ali. Ali. Ning kamot. Yan. Sabay na mga mali. Yan. So ito naman po sa depensa, ito tinatawag na banati. Yan oh. Yan ay para daw sa ano, gamit sa yung iba, ginagamit nila yan sa panggagamot din. Pero ito sa akin, ginagamit ko ito para sa panipas. Dali! Dali! Ning kamot! Yan! Nabasa na ka no? Ali! <laughs> Yan. So dito, dito ako madalas nagmimeditasyon. At dito ko din yung nakuha yung mga ano, bato na yung tinatawag na jade stone. Nakakuha ko ng itim at saka kulay green dito. So sa mga ka-T H dyan, o treasure hunter yan, oh, pakidikod. Tingnan nyo yung nasa pangpang, nakakumpile ang bato na paganyan. Paikot. So yan po. So dito ako pupwesto habang mag-meditate, yan, maglalaro yung mga aso. So, <laughs> first time niya nakasama dito. Yan, tingnan niyo, napakalikot. Yan. So, yan ay half Shih Tzu, half Maltese. Goldie! Yan. <laughs> First time niya makagala, kaya ganyan.
Ah, para sa may hinuhukay. <laughs> Ayan. So, napakaganda ng ano, tubig, napakamalinaw. At dito tayo mag ano, meditation. So, meditasyon, i-absorb po nato. I-absorb po natin yung enerhiya ng paligid. So, yan. So, mapagpalang panahon sa ating lahat. Ayan. So, challenge ko lahat. Uh, gumaya kayo ng ganito. Uh, ano ba ang makukuha pag lagi tayo nagmeditasyon, lalo na andito tayo sa kalikasan? Uh, ma-absorb po nato ang enerhiya, ma-absorb natin ang enerhiya ng paligid. So, ayan. So, kaya mainam po sa tulad nito, ilog, uh, sa gubat, at yung mga maliblib na lugar na hindi mas wala masyadong tao. Goldie, ali, ali! Balik, balik, ali, ali! Oh. Na, ayaw lakaw kay magligo pa ka karon. Ayaw lakaw ha. Ah, dulain na. Dula dia, dula. Yan. So yung kasama niya, yung mga askal. <laughs> Yan, tinatawag na tanggol. Yung isa namang itim, Rocky. Yan. So pag sibol ng araw, mamaya dyan ako pupwesto. Yung batong yan. At makikita ko ang uh, ray ng liwanag ng araw doon sa dakong silangan. So mas mainam po kasi yun na mag-meditate tayo na kasi sibol ng araw. At harapin natin yung araw, titigan natin, idalangin natin yung mimithi natin sa buhay, mimithi natin sa espiritual. At pagbukas ng araw, ititig natin ang maayos hanggang ipikit natin yung mata natin. At doon na, uh, doon mabubukas ang liwanag sa ating isipan, uh, mabukas ang ating pangatlong mata at maintindihan natin kung ano nga ba ang uh, kailangan natin gawin. Uh, kung papasok tayo sa espiritual o kaya kung ano ang dapat natin gawin dito sa ating uh, buhay ay espiritual. So isang mapagpalang panahon at hanggang sa muli mga kaibigan. So, napaka sarap pakinggan ang simoy ng hangin, ang huni ng ibon at saka ang boses ng umaagos na tubig. Ayan. Tingnan nyo yung aso ko. Para siyang, para siyang may hinuhukay. Ayan. So again, isang mapagpalang panahon. Sana po yung ma-like, share, subscribe nyo po ang video natin upang masundan nyo susunod na kabanata na ibabahagi ng tagapaglingkod nyo. Isang mapagpalang panahon at hanggang sa muli.